Oo, ganyan din naman ang gusto natin noon eh. Kaya Bantag eh, na since alam mo at saka nakikita mo, mas malakas yung, uh, yung uh, fighting chance ninyo pag sa korte dahil nga dyan sa court of public opinion, which is itong social media, dyan sa media, eh alam naman natin mga ano yan, mga kasapakat nila yan. So wala talaga kayong panalo dyan. So sa korte, doon nyo mapapatunayan. Although napakasakit kasi mga bossing na makulong ka or pansamantala kang makulong dahil sa politika, dahil lang sa krimen na hindi mo naman ginawa. Talaga namang miski ikaw nasa posisyon ni Congressman Teves, magdadalawang isip kang umuwi. Bakit? Alam mo sa sarili mo wala kang kasalanan tapos magpapakulong ako. Eh buti sana pag nakulong ako ng lim, halimbawa limang taon inabot, sampung taon inabot, yang ano na yan, yang kaso na yan. Kasi katulad yung sa Jowa, Jowa Wears ni ano ni Enrile, nine years na nakakulong yun dahil doon sa kaso ng ano ng uh, D A P nung kay Napoles. O kita mo, ngayon lang yung nakapansamantalang nakapagpiyansa after nine years. So imagine nine years yung nawala sa buhay niya. E paano kung mangyari rin to kay Teves dahil nga alam nila na mahina yung kaso nila at mapapahiya sila. So ang gagawin nila is ibibinbin nila ng ibibinbin to or pahahabain nila ng pahahabain to hanggang sa mawala na yung clamor, makalimutan na ng tao. Tapos sabihin na natin, in, in after ten years, nakalaya at napatunayan na not guilty si Congressman Teves. Halimbawa, ah, o paano na yung sampung taon na nasayang sa buhay niya? Anong, paano mo siya makukompensate doon? Time is gold, time is precious. Uh, katindi si Teves. So talagang ganun katindi. Gana, gusto nila talagang mapitas si Teves. Samantalang si Bantag hanggang ngayon di pa nila nahuhuli. Si Bantag ngayon kumakanta pa ng Desperado. Hindi pa nila mahuli-huli. O tapos yung mga security guard lang ha, na di umano eh dumukot doon sa mga nawawalang sabongero, hanggang ngayon wala na. Hanggang ngayon wala na nangyari. Tapos pagka si Teves, si ano tayo, lahat ng resources gagastos tayo. Lahat-lahat gagawin, gagawin natin para makuha natin. Anong premyo niyan? O, sige, sige, sige. Play nga natin tong uh, ano. Uh, ang daming problema ng P N P. Oh, Madam uh, Ke- Co- Coronel Fajardo. Kaliwat kanan yung problema ng P N P. P- <laughs> Pinahanap niyo si Teves, nagbubudots lang yun.
Alam naman po natin lahat, ma'am, na nasa labas po ng uh, bansa si uh, Congressman Teves. So that is one of the challenges we are facing, especially kung yung uh, kanyang kinaroroonan ngayon ay wala po tayong extradition na treaty. But nonetheless, hindi naman po ito nangangahulugan na wala na po tayong uh, po pwedeng magawa.
Kumikilos na ang Philippine National Police para maaresto sina dating
Kaya nga huwag kayong unfair. Kung tinutugis niyo yung isa, tugisin niyo lahat. At saka uh, at least ito nasa korte na yung mga nawawalang sabongero, porket ba may hirap lang, lang yung mga yun? Eh, sila na yung uunahin nyo. Eh, mas nauna pa yung kaso na yun kaysa dito. O, tsaka wala namang ebidensya dyan. O, pero alam mo, maganda, maganda rin naman eh, uh, some, somehow. Uh, umaasa din ako eh na para matapos na yan at uh, kung naniniwala talaga sila Congressman Teves na wala talaga silang kasalanan, kasi tingnan mo naman si Kerwin Espinosa, ah. Nandoon na siya nung nahukay yung mga armas na yan, nahuli yung mga shabu na yan, pero naka, na-acquit pa rin siya after five years. Bakit? Oo, napatunayan na hindi daw, eh, hindi daw napatunayan ng prosecution na sa kanya yung mga baril na yun. O, di lalong-lalo na to si Teves. Hindi rin mapapatunayan na sa kanya. Unang-una sa lahat, nung nag-raid sila doon, nandoon siya sa Amerika. Nung namatay yung mga yan, nandoon siya sa Amerika. Tapos uh, yung nag, uh, nagkaroon siya ng kaso dahil sa mga ebidensya, na ay dahil sa mga testimonya pala nung nahuling sampo, nakalaunan, nag-recant, kalaunan inamin na hindi totoo yung pinilit lang sila, dinideny din nila yung kanilang uh, presensya doon sa crime scene. O ewan ko ba't paano nagkakaso to. Oh, anyways, uh, uh, yan yung mga nakikita nating irregularities kahit naman kay Bantag eh. Uh, kung sakaling susuko si Bantag at lalarga yung kaso, walang judge na makikinig sa mga tarantadong P D L na magtitistigo laban sa'yo. Ikaw yung ano, ikaw yung uh, kinakasuhan ng uh, mga kriminal, yung mga wala ng laya, tapos pakikinggan ng korte. Ano yun? Sinong tangang judge ang makikinig sa testimonya ng mga sinungaling? O tapos dito naman, o sino ngayon ng ano, di pagdating sa korte, ano, o di okay, so sinong testigo natin? Yung aso. Aso na naman, eh doon sa Bucor, aso din yung nag uh, ano kumahol doon sa buto ng Jollibee. O tapos uh, sasabihin, o, sino ano anong uh, basis ng kaso natin? Siya ang mastermind. O paano niyo nasabi? Dahil dito sa mga uh, testimonya na to ng sampung uh, mga nahuli natin. O asan yung testimonya? Ito po. O, hindi ba ni recanto? Opo, pero ayaw namin yung recantation. Ito yung gusto namin. Eh patay tayo dyan. Pag nilagay mo sa witness stand yung mga uh, nagtuturo kay Teves, yun ang sasabihin nila, hindi naman totoo yan eh. Pinahirapan ako dyan. O so bakit pa natin kinakasuhan itong maman to? Wala naman pala tayong ebidensya. Wala siyang D N A doon. Wala siyang video doon. Wala siyang uh, text message na nag-uutos siya. O eh, paano na?
Oh, kaya nga ako feeling ko malakas nung kanilang ano, eh, malakas nung kanilang laban. Kaya siguro nananahimik si Congressman Teves, baka pinagpaplanuhan nilang maigi, uuwi ba tayo? Kasi kung uuwi ako, ah, tapos ang request ko ay doon ako sa custodial ah, center facility sa Crame makukulong, hindi nila ako mapapatay doon. Dahil nasa loob ako ng kampo, ewan ko lang kung lalasunin nila ako. Pero dahil may threat sa buhay ko, kung uuwi ako, papatayin ba ako sa kulungan? O yun yung mga questions eh. At saka ang isang talagang question dyan is, uuwi ba to? Or baka itong kaso ni Congressman Teves, eh, after two months, eh ma-archive din yan katulad nung kay Bantag. Kasi yung kay Bantag na-archive na, ibig sabihin, dahil nga wala yung akusado, hindi makakapagsimula yung uh, hearing. O edi inano muna nila, nilagay muna nila sa baul. O, tingnan natin yung mga iba pang sasabihin itong mga uh, talagang uh, pilit na gustong kunin si Congressman Teves.
Negros Oriental Representative Arnolfo Teves Junior Ayon kay P N P Public Information Office Acting Chief Police Colonel Jean Fajardo, nakikipag-ugnayan na ang P N P sa Interpol para malaman ang kinaroroonan ng dating mambabatas.
As of now po, ang uh, inyong uh, pambansang pulisya po ay uh, closely coordinating po sa International Police o yung Interpol, and we, we are also coordinating, ma'am, doon sa ating mga ibang ahensya po ng gobyerno katulad po ng Department of Justice, pati na rin po yung Department of uh, Foreign Affairs.
Aminado si Colonel Fajardo na malaking hamon para sa kanila kung walang extradition treaty sa bansang kinaroroonan ni Teves. Kaya naman, inaalam na rin nila sa Department of Justice kung paano makatutulong sa kanilang paghahanap ang deklarasyon na terorista ang dating mambabatas.
Nag-aantay po tayo ngayon ng uh, advice kung sa ating uh, Department of Justice kung ito nga bang uh, designation niya as terrorist would somehow help us in pursuing our uh, case against uh, Congressman Teves, including yung service of warrants of arrest against him and other uh, co-accused in this case.
Samantala, kinumpirma din ni Colonel Fajardo na mayroon ng tracker team na naghahanap sa mga co-accused ni Teves.
Kausap ko nga po kanina yung uh, Regional Director po ng Police Regional Office seven as well as the Director of uh, C I D G. Uh, they are pursuing and uh, exerting best efforts to locate the whereabouts po ng other co-accused.
Kahapon, inilabas ng Manila R T C Branch fifty-one ang warrant of arrest laban kina Teves at iba pa dahil sa kasong murder, frustrated murder at attempted murder. Si Teves ang pangunahing suspect sa pagpaslang kay Negros Oriental Governor Roel Degamo. Lea.
Ayun. Well, para sa akin, mas maganda siguro, no? Mas maganda siguro kung uh, si kasi yan naman ang sinasabi lagi ni ano eh ni uh, uh, Attorney Topacio. Sabi niya, nako, uh, maganda, isampan niyo na lang yung kaso. Isampan niyo na yung kaso kasi at least sa korte, ano tayo doon, patas ang playing field.